So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So andito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na sigurado ako pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayong hapong ito is mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka o upang mamiss ka ng isang lalaki. So yung mga LDR relationship dyan, yung medyo malayo sa kanilang mga minamahal, para din po ito sa inyo. Possible, kailangan nyo rin po itong gawin kung may pagkakataon upang hanap-hanapin ka at hindi ka maalis sa isipan at puso ng isang lalaki. So mahalaga po mga kamamay, mahalaga po na palagi kayong hinahanap, palagi kayong namimiss ng isang lalaki sapagkat kapag ka nangyayari yon sa inyong relasyon, ibig sabihin, totoo kanyang minamahal, totoo kanyang iniibig, totoong meron siyang nararamdaman sa'yo. So mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki. So bago natin simulan yan mga kamamay, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka o mamiss ka ng isang lalaki? So number 1, gumawa ka ng masasayang memories together. Okay? So mga kamamay, mahalaga po ito. Ito po yung tinatawag na pagtatanim ng pag-ibig. Ibig sabihin, magtatanim ka ng masasayang memories sa nakaraan para hanapin ka niya sa kasalukuyan. Oo mga kamamay, ang iba kasi dito hindi to alam eh. Ang ginagawa ng iba, lagi niyong sinisigawan ng mga partner ninyo. Ang ginagawa ng iba sa halip na happy moments, sa halip ng happy memories ang gawin, puro unforgettable worst thing ang ginagawa. Okay? Puro away, puro tampuhan. Okay? Puro bangayan ang ginagawa. So, paano kayo mamimiss ng isang lalaki kapag ka dumating yung time? Di ba hindi? Di ba walang dahilan? So, tapos ngayon, ngunguto-nguto kayo. Dapat pala, happy moments ang ginawa namin noon. Dapat pala, naging masaya kami noon nung magkasama kami. Dapat pala, hindi ko siya inaaway. Dapat pala, hindi ako nagbibigay ng sakit ng ulo. So, anong nangyari ngayon? Iniwanan ka ng tuluyan. Eh kasi toxic ang ugali mo. Eh kasi puro pasakit ang binibigay mo sa kanya. Sino ba namang lalaki ang gugustuhin na puro problema ang ibinibigay ng isang babae sa kanya? Di ba wala? Kaya ngayon pa lang mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, mag-invest kayo ng masasayang memories, gumala kayo, Kumain kayo sa labas, sigurado ako, pag dumating yung araw, yung oras na maghihiwalay kayo or maglalayo kayo, mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya. And especially, mas mamimiss niya yung mga happy moments, happy together ninyo na magkasama noon. Kaya mahalaga yan mga kamamay para hanap-hanapin ka ng isang lalaki at mamiss ka ng isang lalaki. So number 2, alagaan mo ang sarili mo at lagi kang magpaganda. Oo mga kamamay. Alam ko yung iba dyan magaganda na talaga. Pero hindi dapat maging sapat yung meron ka ngayon. Kailangan araw-araw ka nag-i-improve. Kailangan araw-araw kang gumaganda at nakikita yan ng isang lalaki. Pero kung ikaw yung babae na kontento na sa kung anong meron ka, eh possible dumating yung time na iwanan ka. Possible dumating yung time na maghanap siya ng iba o hindi ka niya mamiss, madaling sabi. Tama lang. Pero kung ikaw ay laging maganda, malinis sa katawan, maayos, mabango, sigurado ako, hindi ka maaalis sa ilong, sa utak, at sa puso ng isang lalaki. Alam niyo mga kamamay, pagka kayo ay araw-araw nag-i-improve, araw-araw kayo nagpapaganda, ang isang lalaki ay walang panahon para tumingin sa iba. Ang isang lalaki ay walang panahon para maghanap ng iba. Kasi nandiyan ka na eh, araw-araw kang gumaganda, araw-araw kang sumasarap, araw-araw kang maayos, mabango. At kapag ka mabango ka mga kamamay, sigurado ako, hahanap-hanapin niya ng isang lalaki kahit pa yan ay nasa barko, kahit pa yan ay nasa ibang bansa, hindi niya makakalimutan yung amoy mo. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, humanap kayo ng signature scent o signature perfume na talagang magbibigay sa inyong mga partner ng signature sa kanilang ilong o yung trademark sa kanilang ilong para mamiss ka niya. Mahalaga yun mga kamamay. Kaya muli, sinasabi ko sa inyo, magpaganda kayo, maging malinis kayo, at maging presentable kayo palagi sa mata ng isang lalaki. So number 3, subukan mo ring matutunan o alamin yung mga bagay na hilig niya. Oo mga kamamay, sigurado ako, mamahalin ka ng kahit sinong lalaki kapag ka ginawa mo ito. Mamahalin ka at mamimiss ka ng isang lalaki kapag ka ginawa mo ito. Sapagkat kung ano yung hilig niya, sinusuportahan mo. At ang maganda rito mga kamamay, kung ano yung hilig niya, willing ka ring matuto. Willing kang pumasok sa mundo niya. Willing kang pumasok na alamin yung mga bagay na gusto niya. At kapag ka nakita yan ng isang lalaki, mas mamahalin ka niya at hindi ka niya makakalimutan sapagkat ikaw lang yung babae na gumawa ng bagay na yan. Napakalaking factor, napakahalaga niyan pagdating sa isang lalaki. Yung sinusuportahan mo siya, napakalaking hatak niyan o points niyan pagdating sa isang lalaki. Sigurado ako, mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya kapag ka dumating yung time na nagkalayo kayo. Okay? So next, maging mysterious pa rin pagdating sa kanya. Okay? Mga kamamay, mga girls, kung hindi kayo tinatanong, huwag kayo magpipresentang sumagot.
Kung kayo man is bago pa lamang, huwag kang magkukwento ng mga tungkol sa buhay mo. Hayaan mo siya yung magtanong. Hayaan mo siya ang umalam nun para sa'yo. Hindi mo kailangan magpresenta. Hindi mo kailangan i-open up sa kanya. Maging mysterious pa rin pagdating sa kanya. At sigurado ako kapag ka nangyari yan, yung tipong magugulat na siya na, aba, babe, marunong ka palang maggitara? Aba, babe, marunong ka pala yung bagay na yan? Mas excited yung lalaki na mas marami pang malaman sa'yo kapag kaganyan. Yung tipong nagugulat siya sa mga bagay na nalalaman niya sa'yo. Kumpara dun sa shinare mo na ng isinare yung mga bagay na meron ka. Kapag ka ginawa mo yon, wala na sa kanya yon. Okay? Hindi na bago sa kanya yon. Mas maganda pa rin na gulatin mo siya sa mga bagay na kaya mong gawin, sa mga karakteristik na meron ka, at sigurado ako diyan kanya mas mamahalin, diyan kanya mas mamimiss, diyan kanya mas matatandaan. Okay? Kaya mahalaga mga kamamay na maging mysterious pa rin kayo pagdating sa isang lalaki. Asset yan mga kamamay. Alright? So next, huwag maging palaasa. Oo mga kamamay, bilang isang babae, bilang isang ikaw, huwag mong sanayin ang sarili mo na naghihintay, nag-aabang ng abot ng isang lalaki. Okay? Kung gusto mo lang naman na mas hanap-hanapin ka ng isang lalaki, mas ma-remember ka niya palagi, mas ma-miss ka niya palagi, make sure na huwag kang maging palaasa sa kanya. Sapagkat kahit na anong sabihin natin, okay, sabihin na natin na malaki yung kinikita ng lalaki, okay lang sa kanya na magbigay na magbigay sa'yo. Huwag ka pa rin maging kontento sa ganon. Okay, mas hahangaan ka pa rin ng isang lalaki, mas hahanap-hanapin ka pa rin ng isang lalaki, at mas magugustuhan ka pa rin ng isang lalaki kapag ka ikaw yung tipo ng babae na hindi palaasa sa kanya. Yung tipong pambili mo ng Rexona, pambili mo ng shampoo, pambili mo ng cream silk, pambili mo ng napkin, sa kanya mo pa iaasa. Please naman mga kamamay, huwag naman sanang dumating sa point na ganon. Sapagkat magiging low value ang tingin sa'yo ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya kung ako sa inyo, paalala lang bilang isang advisor, coach, nagbi-video para sa inyo, kailangan huwag kayong maging palaasa sa lalaki. Kumuha rin kayo ng trabaho, maghanap din kayo ng career, maghanap din kayo ng pwedeng sideline para kumita kayo ng pera. Promise mga kamamay, mas mamahalin kayo ng isang lalaki, mas hahanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Yung tipong pag lumalabas kayo, hindi lang palaging siya yung taya. Tapos ikaw, ang lakas mo pang magyaya, tapos papalibre ka lang din naman pala. Ang kapal naman. Mga kamamay, kung gusto nyo na magpalibre o gusto nyo lumabas, make sure na may dala din kayong sarili nyong pera. Hindi yung alam nyo na nga na negative na nga yung pera ng lalaki, yayayain nyo pa. Tapos pag hindi sumama, magtatampo pa kayo.
Kaysa sasabihin nyo, minsan na nga lang ako magyaya, hindi ka pa sasama. Tapos magtatampo ka pa kapag ka hindi ka pinagbigyan, eh alam mo naman na short na nga yung budget ninyo. Okay, wala nang pambili ng pang-ulam, wala nang grocery or something na wala na siyang allowance. Okay, sana makakaparin kayo mga girls. Okay, sana maramdaman nyo rin yan mga girls. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong maging palaasa palagi sa isang lalaki upang mas hanap-hanapin kayo, mamiss kayo ng mga yan. Isipin nyo na lang, kapag ka palagi nyong binihasa o palagi o nasanay kayo sa isang bagay na tipong lagi nyong niyayaya yung lalaki para magpalibre, lagi nyong inuutakan, inuuto, o ganyan pa man, sa tingin nyo masasanay yung mga yan, matutuwa yung mga yan sa ginagawa ninyo? Di ba hindi? Lalayo ang mga yan. Sasabihin naman ng mga yan, andyan na naman yan, magpapalibre lang naman. Pero kung ikaw ay may sarili mong pera, kahit siguro yayain mo siya, lagi siyang sasama sa'yo. Lagi kanyang mamahalin, lagi kanyang mamimiss. Hindi kanya mamimiss kung lagi ka na lang nagbibigay ng problema sa kanya, problemang pinansyal. Okay, lalo siyang lalayo sa'yo. Baka mamaya magtanim pa siya ng sama ng loob sa'yo kapag kaganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto mo na hanap-hanapin ka ng isang lalaki, mamiss ka ng isang lalaki, kailangan huwag kang palaasa sa kanya. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang sa ganon, mamiss ka ng isang lalaki at mas hanap-hanapin ka ng isang lalaki. So paano mga kamamay, if ever na gusto mo at nagustuhan mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.